Samantala sa mga mahilig mag-happy-happy dyan, and no one is excused from the law. Paano ba naman isang banyaga ang binugbog umano ng taong bayan? Nalasing tapos nagwala raw kasi siya sa isang bar sa Maynila.
Patay tayo dyan!
Para sa karagdagang detalye, makibalita nga tayo kay Bam Alegre. Bam!
Marie Susan, isang turista mula Finland ang nagpakilalang si Yoni Lempinen ang nasangkot sa isang rumble sa Nakpil Street sa Ermita, Maynila. Salaysay ng mga nakasaksi, lasing daw ang banyaga at nagwala sa isang bar. Kinuyog daw si Yoni ng taong bayan kaya nagtatakbo siya at tumalon mula second floor na tinatayang 15 feet ang taas at bumagsak sa isang kotse. Bukod sa ilang galos, pasa at sugat, maayos pa ang kalagayan ni Yoni. Ilalarawan na natin si Yoni, no? Matipuno siya, marunong sa mixed martial arts at brusko umasta parang yung comic book character na si Thor. Ang may-ari naman ng napinsalang kotse na si Rose Kakapit, dumulog sa Manila Police District dahil nayupi ang bubungan ng kanyang sasakyan. Bukod sa napinsalang kotse, may mga nasaktan pa raw si Yoni. Nagtatakbo pa raw kasi ito matapos bumagsak sa kotse at pinagsasapak yung mga nagtangkang humarang sa kanya. Isa na nga rito si Gilbert Akot-Akot na nasuntok sa kamay ni Yoni. Sa presinto, nagkaayos sa magkabilang panig matapos humingi ng tawad at magbayad ng danyo si Yoni. Pero giit ng Banyaga, may ipinagtanggol lang daw siya na babaeng nabasto sa bar kaya daw sumiklab yung gulong yon. Marie Susan?
Maraming salamat, Bam Alegre.